Naganda security na eh.
Wala ako, tinakpan! Ang galing! Ang galing! Hindi namin nakita! Agoy!
So ayan mga pre, ano, uh, si Pangulong Bongbong Marcos ay uh, darating po ngayon dito sa Tarlac. Ayan, so tingnan natin yung sitwasyon dito mga pre, ano. Actually naka-close po yung daan dito ngayon kasi ano, darating po yung ating mahal na Pangulo, ano. So tingnan natin yung uh, sitwasyon dito sa lugar na to. So talagang sarado po yung ano dito, yung daan. Ayan. Yun guys, oh. Saradong sarado po talaga. So daming mga ano doon, uh, mga pulis. <laughs>
Hello! Punta na ka! <laughs> Pinapo ko eh. Nahihilo ako, masakit ang ulo ko. Ayaw kong mag-collapse dyan eh. Sige.
Ayan. <laughs>
Punta na ako, wag na. <laughs> Sinadakunan mo dyan. Thank you.
So pasukin natin mga pre, ano, pasukin natin. Tingnan natin doon. Tingnan natin yung sitwasyon dito. <clears throat> Ayan, so sa pagkakaalam ko kasi mga pre, uh, sila ay uh, namigay din ng mga abono para sa mga magsasaka. Ayan, so kaya daming tao ngayon dito, oh. Actually kanina pang mga alas kwatro marami ng tao, no? So ayan, daming pulis dito, oh. Ayan guys, oh, welcome Pangulong Bongbong Marcos. Ayan. So parang malapit na po yung ating uh, mahal na Pangulo, ano. Ayan, so inaantay na po ng lahat. Daming tao dun, oh.
Dami. Kain muna tayo, gutom na. Ang hirap pumila, ang daming ta- ang, ang tagal. Ah, eh. Hindi naman siya delay eh.
Andito si Abalos mga pre. Sniper doon sa taas.
Agoy!
Nako, umaambo na.
Wala tayong payong.
<laughs> Umaambo na. <laughs> Buti pa yung iba nakahanda, may payong oh. <laughs> Tayo wala tayong payong. Wala tayong payong nito.
Walang video na.
Lumipat yung mga bata kasi maulan na eh.
Gilid, sa gilid. O, doon na lang sana sila sa gilid doon. Pwede.
Maulan, maulan.
Ayan na.
Ayan, blessings yan kasi ulan.
Masyadong ilapit ang cellphone mo.
Okay na nga yung tripod ko. Nahirapan ako.
Makikita. Makikita ko naman sila.
Tripod na. Tripod. Pakibuksan nga.
Nagano security nga eh.
Nandiyan natin ang mahal na Pangulo mga pre, ano. Yun.
Wala ako, tinakpan! Ang galing! Ang galing! Hindi namin nakita! Agoy! Tao ko! Ayun siya, oh! Ayun siya, oh! Ayun, oh!
Yan, yan, oh. Umakyat. Biglang tinakpan ng sasakyan eh, no? <laughs>
Bigla akong akyat doon. <laughs> Nag, nag-over na bakot ako, guys. Joke lang.
Biglang tinakpan. Ayan, dyan na po yung ating Pangulo. Ano? Kakarating lang eh. Tara, ikot tayo dito sa ano.
Hindi man pwedeng pumasok dyan.
Doon, doon.
Tumapan dyan, oh. Hindi na namin nakita.
Ayan.
Dapat pumunta ka sa kaway lang.
Uh,
Asan ko? Nakit nakuan mo? Na video mo?
oo. Mamamalingke pa kami. No, pero yun guys, daming nakaabang oh. Titingnan mo dun oh, dami dun oh.
Dito pala tayo kanina dapat. Wala kasing sarado.
Ano yung mga mga abono ba yung ipapamigay diyan ngayon?
Parang ata.
Mga abono ano? Para sa mga magsasaka. So ayan guys, no, tayo po ay pauwi na kasi mamamali- mamamalengke pa kami, no? So kakarating lang po ng ating Pangulo, safe naman po yung kanyang biyahe. So ayan, saktong-sakto kasi medyo maulan-ulan, blessings yan, ano?
Daming guard. Blessing yan. Mm, blessing yun.
Blessings yan, ano?
Oo. Pagdating ng presidente natin, umuulan.
Oo. Mamamalengke muna kami kasi magbe-birthday kasi yung anak ko, so kailangan ano, no? Um, mamalengke. So magiging busy talaga. Ayan.
Busy ang person.
<laughs> Ay, grabe. So ayun guys, mamaya may live tayo mamaya. Abangan niyo po yan, ano? So, uh, kasi
Worth it yung pagpunta dito kahit di ko nasilip si Pangulong B B M.
maliit ka lang eh. Uh,
Yung likod lang po nakita ko. Tinakpan kasi kami nung isang sasakyan, yung bodyguard ni P B B M.
<laughs> maliit ka lang eh, no? So,
Pero okay lang yun.
<clears throat> Daming ano, may mga sniper nga dun eh. May mga daming pulis, may mga sniper, no? Actually, bawal ngang mag ano doon, bawal mag yung iba doon, bawal mag-video.
Mag-video. Oo.
No, pero syempre, ang mga tao kasi pag nandiyan na yung Pangulo, hindi mo pa, hindi mo na ano yan, hindi mo na mapipigilan yan, talagang tuloy-tuloy na yan, di ba?
Oo, di na nila, oo, di na lang mapipigilan yun. Mapipigilan. Yes.
Oo. So, yun, tayo ay
May pulis nga sa harap naman, di na di kami sinita eh.
tayo ay mamamalengke muna. Ayan, so
Uy, biglang tumigil po yung ulan. Wala na.
wala na.
Blessing.
So, ano yan, di ba? So yan guys, kita-kits po mamaya. Bye-bye.
Punta yung Walter Mart muna.